Guys, tutorial tayo. Ito pala guys, para to sa mga beginner gustong matuto paano mag-edit gamit ang CapCut. Tara guys, umpisa na natin. Let's go! Susundan nyo ako guys hanggang sa matapos, no? Para mag-get nyo kung paano ko ginawa. Gagawin nyo, mag-record kayo na parang ganito o depende sa trip nyo. Basta makapag-record kayo. Tapos tandaan nyo guys, yung paa nyo dapat hindi tatapak sa sahig. Ayan, lagyan natin ng palatandaan. Dapat hindi lalagpas paa nyo dyan. Kung okay na. So ayan, tara, open natin si CapCut. Click nyo lang new project, hanapin nyo lang ang clip na gusto nyong i-edit. Tapos sa baba, kita nyo add, pindutin nyo yan. Ayan guys, nandito na tayo sa pinaka-timeline ng CapCut. So gagawin natin, mag-i-split tayo. Hanapin lang natin kung saan natin gusto magsimula. Pindutin ang clip para pumuti at pindutin ang split. Tapos pindutin nyo rin ito para pumuti at i-delete. So ayan, hanapin natin kung saan tayo mag-i-end. Same process lang din, split at saka i-delete. Pagkatapos pindutin natin ang plus. Hanapin lang natin ang na-prepare natin na effects. Kayo nang bahala kung anong gusto nyong effects. Ito sa akin, lava. <laughs> Marami sa YouTube niyan, mamili na lang kayo kung anong gusto nyo. Resize lang natin, ilagay natin sa ilalim. I-position lang natin ng maigi. At pagkatapos natin i-resize at i-position, pindutin lang natin ito ho at hanapin natin ang overlay para malaglag sa ilalim ang ating clip. Ayan, pindutin ang overlay. Pagkatapos, ipantay lang natin ang dalawang clip. Pindutin natin ito ang na-download natin na background. Pagkatapos, pindutin natin ang split. Ayan, pindutin lang natin ang sobra at saka i-delete. Ayan, pindutin natin ulit ito ang nasa baba na clip. Ayan, hanapin natin ang mask. Pindutin ang mask at pindutin ang horizontal. So ayan, iposisyon lang natin ng maigi ang horizontal na mask. I-rotate-rotate lang natin hanggang sa makuha natin ang tamang posisyon ng pagmamask. So ipantay lang natin, ayan. So ayan, nakita nyo may sobra, no? So i-fix natin yan. So pindutin natin ulit ito ang clip na nasa baba, no? Para mag-highlight at hanapin natin ang duplicate. Ayan, pindutin ang duplicate para mag-duplicate. Ayan, i-drag lang natin ang na-duplicate na clip. Siguraduhin pantay ang dalawang clip. Pagkatapos, pindutin natin ang pinakailalim na clip. Pagkatapos, hanapin natin ulit ang mask. Ayan, pindutin ang mask. I-position lang natin ulit ang pangalawang mask. Rotate-rotate lang natin ulit hanggang sa magpantay. Ayan, malapit na magpantay. Okay, nagpantay ng mask natin. Nakikita nyo, pantay na, no? Okay, preview natin ang resulta. Ayan mga idol, ito ng preview yan, no? Okay na ito. Pwede nyo na to i-export. Sa may katanungan dyan, comment lang sa comment section. Paki-follow naman ako mga idol, no? Subscribe, like, share. Thank you so much. Dagdag ko lang kung gusto nyo lagyan ng kulay, punta lang kayo sa adjust. Hanapin natin ang temperature. Adjust lang mga idol ang slider pa right para maging warm ang kulay ng video natin. Ayan, kung satisfied na kayo, pwede nyo na to i-export. Thank you so much for watching.